Marami sa atin ang nabubuhay ng maayos subalit wala namang naiipon na pera. Yung tipong ang sweldo ay tama lang. Minsan nga ay kulang pa sa mga bagay na dapat bilhin hanggang sa susunod na sahod. Kaya malaki man o maliit ang iyong kinikita ay dapat mong matutunan ang tamang paghawak ng pera. Ang sabi nga sa isang quote, "It's not how much money you make, it's how much money you keep." Kahit na kumikita ka ng one million sa isang buwan, pero ang gastos mo naman ay one million and ten thousand pesos, you will end up in debt. Kaya narito ang nine tips sa tamang paghawak ng pera para ikaw ay makaipon. Una, palawigin ang iyong financial literacy. Hindi man naituturo sa paaralan ng financial literacy, marami ka naman pwedeng basahin at panoorin para matutunan ito. Maaari ka mag-subscribe sa mga vlogs at YouTube channel na nagtuturo ng financial literacy. Pwede ka ring sumali sa iba't ibang Facebook group kung saan makakakuha ka ng kaalaman tungkol sa pagtitipid, pag-i-invest at paggawa ng budget. Bigyan mo ng panahon at pag-aralan tungkol sa pera, lalo na't libre naman ngayon ang mga information sa mga internet. Ang sabi nga sa isang quote, "If you think education is expensive, try ignorance." Mas malaki ang mawawala sa iyo kung hindi mo ito pag-aralan. Halimbawa, kahit marunong kang gumawa ng pera, kung hindi mo naman alam kung paano ito i-manage, ito ay mauubos din. Isa pang halimbawa, kahit marunong kang mag-ipon pero hindi mo naman alam kung paano ito palaguin, ay mauubos pa din ito dahil sa inflation. Pangalawa, magkaroon ng financial goals. Bakit ka ba nag-iipon? Gusto mo ba makabili ng sarili mong bahay? Pinag-iipunan mo ba ang iyong nalalapit na kasal o gusto mo lang na may mahugot kung sakali may emergencies? Ano man ang iyong dahilan, mahalagang magkaroon ng financial goals. Ito ang magsilbing paalala at motivation mo para makaipon at kumita ng pera. Sabi nga sa isang quote, "Without a goal, you can't score." Hindi ka makakatama kung wala ka namang tinatarget. Kung wala ka kasing goal, then wala ding purpose ang pag-iipon mo. Kaya hindi ka gaganahan at gusto mo na lang gastusin ang kinikita mong pera. Kahit pa pagagastos ay meron tayong tinatawag na goal. Kaya tayo gumagastos ay para bigyan tayo ng comfort or pleasure. Kaya mahalaga talaga na magkaroon ka ng financial goals kung bakit ka nag-iipon.
Pangatlo, alamin ang tamang formula sa pag-iipon. Isa sa dahilan kaya hindi nakakaipon ang karamihan ay dahil hindi nila alam ang simpleng formula ng pag-iipon. Ang alam ng karamihan ay income minus expenses is equal savings, or pagpasok ng income, gagastusin muna kung ano ang matira, yun ang isi-save. Ang problema, madalas walang natitira kung uunahin natin ang gastos. Kaya ang tamang formula is income minus savings is equals expenses. Pagpasok ng income, magtabi ka na agad. Kung ano ang natitira, yun ang ilalaan para sa gastusin. Pang-apat, gumawa ng budget. Sa paggawa ng budget, siguraduhin alam mo kung saan napupunta ang pera. I-prioritize ang mga needs, katulad ng pagkain, bahay na tinitirhan, damit, tubig at kuryente. Kapag nagbabudget ka kasi nalalaan mo na kung saan napupunta ang perang kinikita mo at malalaan mo kung meron kang dapat bawasan sa iyong gastusin. Panglima, sundin ang twenty eighty rule. Hangga't kaya, ilaan mo ang twenty percent ng iyong sahod sa ipon at matutong mamuhay ng naayon sa eighty percent na natira. Gumawa ng budget base sa natirang eighty percent ng iyong sweldo. Ilista lahat ng iyong gastusin kabilang ang maliliit na bagay tulad ng gasolina at pamasahe araw-araw. Ngayon, kung hindi talaga kaya ang twenty eighty rule, ay pwede mo itong i-adjust. Pwede kang magsimula sa ten ninety rule. At hindi talaga kaya, magsimula ka five ninety-five or five percent ng iyong sahod ay napupunta sa ipon at ninety-five percent sa mga gastusin. Dahil ang importante ay meron kang naipon at na-develop mo. Pang-anim, maghanap sa listahan ng mga bagay na maaaring tanggalin. Kapag bumili ka sa grocery, hindi mo na mamalayan na may nadadampot kang mga bagay na hindi naman kailangan. Para malaman mo, tingnan mo ang resibo sa huling pamimili mo. May mga bagay dyan na hindi mo naman kailangan at yung iba unhealthy pa nga, katulad ng junk food at mga pagkain na sobrang tamis, katulad ng chocolate. Kaya bago mo bilhin ang isang bagay, tanungin mo muna ang sarili mo kung kailangan mo ba ito o pwede naman itong ipagpaliban. Bago ka rin pumunta sa grocery, mas mainam na ikaw ay nakakain at busog na. Dahil dito, maiiwasan mo ang pagkuha ng mga bagay na hindi mo naman kailangan.
Pangpito, ilagay ang twenty percent sa bangko. Hindi man masyadong malaki ang tinutubo ng iyong pera, mahalaga pa din na iyon ay naitatabi mo na. Gumawa ka ng ibang account para sa iyong ipon at iba rin para sa iyong gastusin. Sa ganitong paraan ay maiwasan mo ang pag-withdraw ng iyong pera sa iyong savings. Bukod sa hassle-free na ito, ay hindi mo na namamalayan na lumalaki na ang ipon mo kada ikaw ay sumasahod. Pangwalo, bayaran lahat ng utang. Mahirap makapag-ipon kung may utang ka. Kaya ito ay isa sa mga prioridad pagdating sa paghawak ng pera. Kapag nabayaran na lahat ng utang mo, ay may kapasidad ka na makapag-invest sa mga ibang bagay tulad ng insurance, real estate at stock market. At isa pa, mahirap kung may iniisip kang utang. Instead na nakafocus ka kung paano ka makaipon, ay na-stress ka kung paano makabayad sa iyong utang. Ang sabi nga sa isang quote, what you focus on, expand. Kaya kung lagi mong iniisip ang iyong utang, kailangan mo na itong bayaran. Dahil kung hindi, ikaw ay magkakaroon pa ng mas maraming utang. Number nine, huwag kalimutan maglaan para sa sarili. Kapag sinabing para sa sarili, hindi ito yung perang ilalaan para sa pleasure, kundi ito dapat mong ilaan para sa future, katulad ng emergency fund, calamity fund at retirement fund. Ang emergency fund ay three to six months ng iyong expenses, just in case mawalan ka ng trabaho or di maganda ang takbo ng iyong negosyo, ay may mabubunot ka na three to six months na panggagastos mo araw-araw hanggang sa makahanap ka uli ng trabaho or gumanda ang takbo ng negosyo mo. Ang calamity fund naman ay meron kang pondo just in case na may mangyaring kalamidad, tulad nung nangyari noong January twenty twenty nang pumutok ang Bulkang Taal. At ang retirement fund naman ay may pondo ka para sa iyong pagre-retiro. Kapag nag-retire ka kasi na wala ka ng income, pero ang gastusin ay tuloy-tuloy pa rin. Kaya mainam habang bata ka pa or nagsimula ka ng magtrabaho, ay pag-ipunan mo na ang retirement fund mo. Dahil kapag nag-retire ka, hindi mo alam kung kailan ka pa mabubuhay. Para malaman mo kung magkano ang retirement fund ang kailangan mo, alamin mo kung magkano ang expenses mo kada buwan. Halimbawa, ikaw ay thirty years old ngayon at ikaw ay may expenses na twenty thousand a month. Alam mo ba that our cost of living double every ten years? Dahil sa inflation or pagbaba ng value ng pera at pagtaas ng mga bilihin.
At pagdating mo ng sixty, ito ay nasa hundred sixty thousand na kada buwan. So pag-retire mo at the age of sixty, kailangan mo ng three million eight hundred forty thousand para mabuhay ka ng another two years with the same lifestyle nang hindi mo kailangan dumepende sa mga anak mo. At yan ang nine tips na tamang paghawak ng pera para ikaw ay maka- At dahil nakarating ka sa part na to, maraming salamat sa panonood at kung nagustuhan mo ang ating video, huwag kalimutan i-like, share, para marami tayong matutulungan, mabago ang buhay, at subscribe na din with notification on para lagi kang updated sa mga bago nating uploads. At sana'y na-inspire kita.